Umaga po, KaloloLF. Ngayon po, di ba nung nakaraan, three hours, three hours lang tayo tuwing umaga. Ngayon po, straight naman tayo, twelve hours. eight to eight tayo ngayon. Dito sa uh, duty natin sa Ama, Ama Temple. Lakad lang muna tayo. Okay naman. fifteen minutes, ayos lang naman. eight pa naman pasok natin, pero kailangan mas maaga tayo. Kaya ulit. Lang po tayo nagkaroon ng overtime. Pero kung, kung wala kaming event, wala talaga masyadong overtime. Kaya go lang ng go kasi pagkakataon na natin ang overtime. January wala na. Balik na naman doon sa basic salary. Lakad-lakad lang tayo, KaloloLF. Malamig, pero mamaya may init. Yung hangin malamig, pero yung, yung init yung araw, meron, merong araw. McDo, Rivera, Macau. Rivera ba yan? O Rivera. Taichu. Meron dito ano. Lakad po tayo, KaloloLF. Tapos mag-video pa tayo ng konti. Ano yan eh, next station twenty twenty-two. Ano yan? Parang ang ganda niya. No? Parang sarap pumunta na. Sarap sumat. Pauwi na po, KaloloLF. Maganda pala pag madilim. Ayan. Diba? Next station sa likod ayan. Meron niya sa kabila eh. Tagusan pala to. Next station tapos eh. Ayan. Next station. Babush, babush. Babush na, babush.